Mahigit isang bilyong tonelada ang nasasayang na pagkain sa mga bansa gaya ng Amerika, Canada, Japan at iba pa kada taon. Ang pag-aaksaya ng pagkain na ito ay sobrang nakakabahala sa buong mundo. Pero dito sa Manila ay iba ang sitwasyon. May mga residente dito na nangangalakal ng basura upang may mapagkakitaan at ipangsustento sa pamilya. Pero ang iba sa kanila ay hindi lang pangangalakal ng bote o bakal, kundi ng mga patapong pagkain. Ito ay tinatawag nilang pagpag. Libong tonelada ang nakokolekta kasama na dyan ang mga panis na pagkain. At pagkatapos makolekta ang mga ito, ay dito naman nila isasagawa ang susunod na proseso. Mga proseso upang maging edible muli ang mga pagkain itinapon sa nakakadiring basurahan. Bakit humantong ang mga iilang Pilipino sa pagkain ng isang basura? At sino nga ba ang mga nakaisip ng ganitong paraan? Tara, sama-sama nating saliksikin. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel at gusto mong lumago pa ang iyong kaalaman, ay maaari mo bang pindutin ang like at mag-subscribe ka na din para lagi kang updated sa mga susunod nating saliksik videos. Ano nga ba ang pagpag? Ang pagpag ay isang uri ng pagkain na marumi dahil nanggaling ito sa basurahan. From the word itself, pagpag ay literal na pinapagpag o nililinis upang matanggal ang mga dumi na maaaring maging sanhi ng pagsakit ng tiyan ng kung sino man ang kakain nito. Matapos nilang linisin ito, ay pakukuluan nila ito para masigurong matanggal ang mga bakterya na kumapit sa mga pagkain nito. At pagkatapos pakuluan, ay dito nila iluluto ang mga putaheng gusto nila. Dito sa Tondo, Manila, matatagpuan ang mga residenteng nagluluto ng pagpag. Halos lahat ng mga nakatira dito ay gustong-gusto ang pagpag. Dahil bukod sa masarap na, ay mura pa. Sino nga naman ang tatanggi sa halagang 15 pesos ay mayroon ka ng fried chicken. Hindi lang basta fried chicken, literal na Chicken Joy ng Jollibee.
Kadalasang kinokolekta ng mga tindera ng pagpag ay nanggagaling sa mga sikat na fast food restaurant katulad ng Jollibee, KFC, McDonald's, Mang Inasal at iba pa. Usually kasi ay may mga customers na hindi nauubos ang kanilang mga pagkain. At dahil sa hindi naman pwedeng kainin ito ng mga crew o iuwi sa kanilang mga bahay, ay diretso ito sa basurahan. Kaya naman imbis na masayang, ay naging oportunidad ito para sa mga residente ng Tondo. Pagsapit ng gabi ay nakaabang na sila upang maunang mangolekta ng mga itatapong pagkain galing sa restaurant. Dito ay masusi nilang pinipili ang mga sa tingin nilang pupwede pang makain. Jackpot pa nga para sa kanila kung makatiyempo sila ng mga lapses food. Ito kasi yung mga pagkain na lumipas na according sa kanilang sinusunod na food standard protocol. Kumbaga hindi naman ito mga napanis na pagkain. Kailangan lang nila ito idispatcha o itapon dahil lumipas na ang oras nito sa kanilang storage room. Noong 1960s, nagsimulang mauso ang pagkain ng pagpag ng mga iilang Pilipino na naninirahan sa Maynila tulad ng Tondo dahil sa pagkakaroon ng krisis sa utang ng bansa at sa malawakang underemployment sa pamumuno ng dating Pangulong Ferdinand Marcos na humantong sa pagtataas ng kahirapan. Sa pangyayaring ito, ang buong Pilipinas ay lubhang apektado. Kaya naman karamihan sa mga Pilipinong naninirahan sa malalayong lugar o probinsya, kagaya ng mga taga Visayas at Mindanao, ay napilitang makibaka at makipagsapalaran sa Maynila. Kaya naman ang nooy maliit na populasyon sa Maynila ay bigla na lamang lumobo. Halo-halong lahi, mapabisaya man, Tagalog o Maranao, ay lahat nakatikim ng pagpag para lamang makasurvive.
Maagi lang.
Titingnan namin lugar niya eh.
Karamihan ng nakatira dito, Bisaya, ganun.
Oo, Bisaya rin. Puro Bisaya, mga Waray, mga Ilonggo, taga Surigao. Halo-halo na.
At kalakip ng paglobo ng populasyon dito ay ang paglobo din ng nagugutom na sikmura. Noong una ay iba't ibang diskarte ang ginagawa upang magkalaman ng kanilang mga tiyan sa pamamagitan ng pagpag. Pero di kalaunan ay ginawa na nila itong negosyo. Ayon sa datos ng United Nations Environment Program noong 2022, 1 bilyong tonelada ng pagkain ang nasasayang at itinatapon na lamang. Mahigit 631 milyong tonelada naman ang mula sa ating mga bahay o tinatawag na household food waste. 290 milyong tonelada naman mula sa food service at mahigit 131 milyong tonelada naman ang food waste sa buong mundo na mula sa retail sector. At maliban dyan ay ito ang mas nakakagulat.
Dahil mahigit 79 kilo ng pagkain naman ang nasasayang mula sa isang individual na tao bawat taon. Ang mga pagkain ito ay itinatapon sa mga tambakan ng basura. Sinabi sa isang press release ng DSWD noon, kinikilala naman ng gobyerno ang lumalalang gutom sa mga lugar tulad ng Tondo, Manila, at may mga initiative tulad ng Walang Gutom 2027 Food Stamp Program na nagpasimula sa Tondo at gumagamit ng electronic food voucher para tulungan ang mga mahihirap na pamilya. Ngunit, ang programang ito ay walang katiyakan kung masusolusyonan ba ang lumalalang kagutuman sa Pilipinas. Dahil mapaghanggang ngayon ay marami pa rin ang nagtitinda at kumakain ng pagpag. Indikasyon na marami pa rin ang nagugutom sa lugar na ito. Sa kabila ng panganib na dala ng pagkain ng pagpag, marami pa rin ang patuloy na umaasa rito. Ayon sa ilang eksperto sa kalusugan, ang pagkain ng pagpag ay maaaring magdulot ng malulubhang sakit gaya ng food poisoning, typhoid fever, cholera at hepatitis A dahil galing ito sa basurahan. Hindi tiyak kung gaano karumi ang pinagkunan nito at gaano karami ang bakterya na dala. Kaya't bagamat may iilan na naniniwalang ligtas ito kapag niluto ng maayos, nananatiling delikado pa rin para sa kalusugan ng sinumang kakain nito. Ngunit para sa mga residente ng Tondo at iba pang mga lugar na apektado ng kahirapan, hindi na ito ang pangunahing iniisip. Ang mahalaga para sa kanila ay may laman ang kanilang tiyan at may makain ang kanilang pamilya. Sa murang halaga, nakakapuno ng gutom ang pagpag at nagiging alternatibong kabuhayan para sa mga nagtitinda nito. Kung susuriin, ang isyu ng pagpag ay hindi lamang simpleng usapin ng pagkain mula sa basura. Isa itong malinaw na larawan ng kawalan ng oportunidad, kahirapan at kakulangan ng sustainableng solusyon sa gutom na nararanasan ng milyong-milyong Pilipino. Kaya naman ang tanong, hanggang kailan magtitiis ang mga kababayan natin sa ganitong kalagayan? May sapat ba talagang ginagawa ang pamahalaan upang tugunan ang matinding kagutuman at malnutrisyon? At higit sa lahat, paano makikilahok ang bawat isa sa atin upang mabawasan ang food waste at matulungan ang mga nangangailangan? Ang pagkain ng pagpag ay hindi dapat maging normal. Isa itong panawagan para sa mas masistematikong aksyon mula sa gobyerno, pribadong sektor, hanggang sa ating mga tahanan. Sapagkat ang tunay na solusyon sa gutom ay hindi dapat nagmumula sa basurahan, kundi sa sama-samang pagkilos tungo sa makatarungan at sapat na sistema ng pagkain para sa lahat.
Bago tayo dumako sa pagtatapos ng ating video, ay inaanyayahan ko kayong mag-comment sa baba para ma-shoutout ko kayo. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod kong video. Ako si Mr. Saliksik. Sa bawat kwento at kaalaman ay huwag nating kalimutang magsaliksik.